Isa na namang magandang araw sa ating lahat. Welcome to our vlog. Welcome to Tarcena Official Channel. Ayan. Yun na nga. Nandito tayo ngayon sa Uptown Center, no? Ayan, sa likuran ko, makikita natin ang falls. Ayan. So, dito, meron dito mga bike lane. Ayan. At may mga bisikleta pa para meron dito. Ayan. Ito yung fountain. Kaya lang wala ngayong fountain. Ayan siya. Hindi naka-open ngayon. Mamayang gabi na. Ayan, i-open nila yan mamayang gabi. So, gusto ko ipakita sa inyo kung gaano siya ka, wala lang kasi eh. Mamayang gabi pa i-open nila. Ito yung Uptown, dito sa Uptown Mall, no? Yun lang. Kung nagustuhan niyo yung video, ayan, paki-like, paki-share, at mag-subscribe. Ayan. Diba? Yun lang. Bye.